At mula Mulak, lumabas na naman ang kakulitan habang nasa likuran ng kanyang daddy Aga, nasa itaas ito ng hagdan at sumasayaw. Samantala, sa itbulaga ganap naman ng dalaga, kasama si Karen at ang cute na baby girl, sumasayaw silang tatlo. <laughs> Uh, ang cute nilang panoorin lalo na ang batang babae na sumasabay sa paghataw ng kanyang mga ate sa pagsayaw. Uh, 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 Tahimik lang na nakikinig si Atasha Mulak sa katabi niyang kontestant na naglalaro ng Pinoy Hinyo. Oh, side up, side up. Um, Halatang pigil ang hininga na nagmamasid lamang sa mga naglalaro kung mahulaan ba nito ang tamang sagot. Sa kanyang dressing room, gamit ni Atasha ang bilog na salamin na pinalilibutan ng ilaw habang minimikapan si Atasha.